So ayan mga kaidol, nakikita ninyo mga kaidol yung atin uh, Black Mamba na design. So paano nga ba niyan uh, gawin mga kaidol? So napakadali lang, no. So yung stock ninyo mga kaidol, ganito yung design niya, no. So tanggalin niyan mga kaidol at saka gagamitin ninyo o gumamit kayo ng heat gun mga kaidol para matanggal na yung uh, clear glass niya, no. At saka yung kilay mga kaidol, napaka-simple lang, no, kahit kayo lang mag-D I Y. So ito na yung finish na yan, no. Yan. So in-spray na yan sa ilalim mga kaidol ng red. At saka sa labas mga kaidol, uh, yung itim mga kaidol na sa sentro, sticker lang yan mga kaidol, no. So binalik na yan mga kaidol yung mga wire niya, no. So ito po yung ang kinalabasan niya. Napakaganda mga kaidol, lalo na yung mga itim natin dyan. So shout out sa inyo, no, yung mga itim natin na mga Bajaj o kahit ano pa yung babao, no. So ganito yung pag-design niya, no. Yan. Yung ano niya mga kaidol, yung ilaw niya. Yan. So red siya, no. Yan. Napakaganda mga kaidol. At saka uh, malab, uh, black mamba talaga. So binalik niya mga, mga kaidol. Yan. Yan ninyo. Yung ano niya mga kaidol, yung kilay niya is napakasimple lang, no. Yan. Ganyan lang mga kaidol, no. Yung pag-design sa kanyang kilay. So D I Y lang yan mga kaidol at saka simple lang siya at tingnan, no. Pero sa malayo mga kaidol is maganda talaga siya, no. Black Mamba talaga. Kuhang-kuha talaga sa Black Mamba. Yan mga kaidol, napakaganda. So hanggang dito lang muna yung video na to mga kaidol, and don't forget to like my video. I-follow nyo ako mga kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow nyo ako para susunod natin ang mga upload ng mga video is meron tayong matutunan kahit konting kaalaman, lalo na sa ating mga babao dyan. So maraming salamat mga kaidol.